Panibagong pakikipagsapalaran naman. At maya-maya ang unang nagpakita. Ayun, gitik! Ganda ng buenamano. Ito ang masarap na sinasabawan. Pambihira lang ako makakita ng maya-maya. Ito, dalagang bukid. Ayun, sapul. Itong spot na ito, dito lang ito sa parteng malapit. Hindi kami naglayo at malakas-lakas ang amihan. Ops, kulambutan. Ayun, sapul. Ito yung kulambutan na hindi nalaki. Pinana ako para maiulam. Bagulan kung tawagin dito. Ops, kanuping. Ayun, sapul. Kanuping or manuping kung tawagin dito. Sana may lumabas na kupapa at balatan. Punong. Ayan, sapul din. Punong or tunong. 60 hanggang 70 ang kilo nito. Ops, dalagang bukid. Ayan, sapul din. Kapresyo lang ito ng solid. Masarap kilawin. Suga. Ito, may dalagang bukid pa. At talagbago. Ayun, gitik. Kasauli. Magalaw pa itong napana ako. Ayan, gitik din. May isa pa. Nasa ilalim. Kasauli. Ayan, sapul. Maganda at sunod-sunod na yung mga magandang klaseng isda. At may napansin akong sumuot dito, tapasan. Dito ko puntahan sa kabila. Nandito, kita ang ulo. Ayun, sapul. Tapasan, masarap itong paksiw. Kahit ihaw, masarap din ito. May danggit sa parteng malayo. Oops, andito pa, naglilipad. Ayan, sapul. Nasaan na yon? Buti at huminto. Andito. Kasa muna. Ayan, sapul din. Ang hamal na danggit ito at nagkaroon ng pakpak, lumipad. Ito, dalagang bukid. Andun pa. Bali dalawa. Ayan, sapul. Nawala na yung isa, nagulat. Sayang. Nakatanggal pa.
Ayan, sapul uli. Nadublika tuloy ng tama. Nawala yung isa. Langoy uli. Ops! Kanuping. Ayun! Gitik! Hindi nakapalag. Nasaan na kaya yung kasamahan nito? Ito. Punong. Ayun! Gitik din! Maganda at may isda dito sa parteng malapit. Mga bagong tabi ito. Hanap uli. Ito, punong pa. Ayun! Gitik! Aba, sunod-sunod na ang gitik. Malakas ang tsamba ko ngayon. Ops! Punong pa. Ayun! Gitik rin! Ang lakas ng tsamba. Solid lang ang nagpapahiya sa akin. Laging hindi tinatamaan, tamaan man, daplis. Ito, manitis. Ayun! Gitik pa! Hala, sunod-sunod na. Manitis or timbungan. Talagbago, dalawa. Kaya lang maliit itong isa. Ito, ang inuna kong malaki. Estimatein ko kung pwede na. Maliit pa nga. Huwag muna natin panain at para makalaki pa. Yung medyo malaki ang hanapin natin. Ito, may maputi sa loob. Oy, pugita! Kaya lang, parang maliit. Maliit yung butas. Maliit lang ito. Kinikiliti ko para lumabas. Labas na, huwag ka nang mahiya. Ayaw. Ito, lumabas na. Uy, malaki pala yun. Akala ko maliit lang. Marami talaga nagkakamali sa akala. Matagal ma, gitik. Hindi na sentro yung utak. Ayun, patay na. Ay, hamal na yan. Kala ko maliit lang. Mahigit 2 kiluhin ito sa estimate ko. Akala ko mga 1 kiluhin lang. Sana may kasama pa. Ito may pulang isda, lambingan. Ayan, sapul. Ito ang matabang isda. Wala nitong payat. Masarap naman ito sa ihaw. Langoy uli. Langoy lang tayo ng langoy. Talagbago. Ganda ng pwesto. Ayan, sapul. Walang kasama. Mag-isa lang. Langoy uli.
Ito may dalagang bukid at talagbago. Dalawang talagbago. Kaya lang yung dalagang bukid maliit. Ayan, sapul pa. Nawala na yung dalagang bukid. Sabagay, maliit man. Masarap na luto sa talagbago, paksiw o kaya pritos. May balatan, matang itik. Kunin ko ito, mag 50 baga. Di, pang 1 kilo ng bigas. Matagal lang ito tanggalan nung parang sapot. Nadikit ito sa guwantes. Tagal bago mawala sa guwantes. Oops, may nag-message. Ay, hamal yan. Si kumare naman yata yung nag-message na yun. Surahan na naman siguro ang gusto. Huwag kang mag-alala, kumare, at pag may surahan, ibibigay ko sa iyo. Hanap uli. Ahoy! Kulambutan! Pwede na ito, mahigit 1 kilohin. Ayun, gitik! Pwede nang tiyagaan ng ganitong kulambutan at 100 na ang kilo. Pero mas masarap ito kung calamares. Sana meron pa. Ito, balatan. Kaya lang, maliit. Huwag muna natin kunin. Ito pa. Talagbago. Ayan, sapul. Mag-isa lang, walang kasama. Napana na siguro ang kasama nito. Punong. Ayun, gitik. Pwede nang tiyaga-tiyagaan ang punong at 60 hanggang 70 ang kilo. Langoy uli. May isda dito sa ilalim. Talagbago. Ayan, sapul. Wala rin kasama. Pagod na ako ng langoy, lakad naman. May isda dito, nasa ilalim ng corals. Alatan. Tumalikod pa. Ayun, sapul. Pareho lang ito ng presyo ng punong. Lakad uli. Oy, balatan! Wow, malaki! Ayos na ito. Andiyan na naman yung pasaway na manok. Malaki plus makapal ang laman equals 300. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Sana meron pa. Ito. Solid. Di na naman natigil ang manok na ito. Kala ko baga wala. Andyan lang pala nakikinig. Naligaw ang solid na pula dito sa parteng malapit.
Ito, merong napana yung kasama ko, talagbago. Oops, manok pa. Ay, talaga ka. Nakakagulat ang mga manok na ito. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Maakyat na ako sa bangka. Hindi na naman ako titigilan ng mga pasaway na manok na ito.
Laki.
Ganda ng unang dive. Laking kupo pa. Ayos ang nahuli ng kasama ko. Mabuti na lang yung dalawa kong kasama, nakahuling kupa pa at balatan. Shout out kay John Borda ng GMA Cavite at kay Roselyn Losorata. At shout out rin kay Sinaida de Borja. At shout out rin kay Godo Oliva family from Naic, Cavite. At shout out rin kay Elmer Jerez from Masbate City. At shout out rin kay Santi Roldan from Del Gallego, CamSur. At shout out rin kay Junior Alvarez from Palanan, Isabela. At shout out rin kay Grace Sibungga from Romblon. At shout out rin kay Marlon Arellano from Rome, Italy. Shout out rin kay Ricky Garcia from Antipolo, Rizal. Shout out kay OG Agbayani, galing kay Mercy Agbayani. Behave ka lang daw dyan, sabi ng asawa mo. <laughs> Huwag ka raw mang babae ng isa lang. At shout out rin kay Richel Rentora from Kuwait. At shout out rin kila Rosana Villahermosa from Davao City at Lolita Matibag. Sabay uwi.
Gutom na eh.
Gutom na. <laughs> Ito guys, kararating pa lang. Yung balatan, laki. Busok-busok ng tubig. <laughs> Hibas pa doon sa deliveran. Mata na ta magturog. <laughs> I-deliver na rin yung huli namin.
Ayos man yung isang dive. Nag 4,680 man. Ay, salamat at may panibago na naman pandurudugtong.